Ayan mga idol. So gusto ko lang gawa ng video mga idol, no? Yung nag-comment dito sa video natin, no? Tungkol po dun sa ginawa nating video kamakailan, no? Yung tungkol sa eight point three magnitude na lindol, no? Na posible at maaaring mangyari sa Pilipinas. May nag-comment po doon mga idol. Uh, shout out pala sa iyo idol, no? So ang sabi po niya doon kasi mga idol, si Lord lang daw po yung nakakaalam, no? Tungkol sa mangyayari dito sa mundo. At siya lang yung nakakaalam tungkol sa lahat kung ano man yung mangyayari. At ang dapat daw po natin gawin ay uh, ipagdasal na wag sana mangyari, no? So tama po yan mga idol. Tama po yung sinabi nung nag-comment sa atin. Pero may isa pa tayong dapat gawin mga idol, no? Para pangontra tungkol dun sa disaster mga idol, no? Kasi kapag ang disaster nangyari mga idol at kapag ito ay lindol, wala po makakapigil dyan. So sino ba yung pwede mong tawagin dyan? Sino ba yung mga rescuer na pwede mong tawagin dyan para mag-rescue? Or agapan yung disaster na yan? Wala pong makakapigil dyan mga idol kahit sino. So ang pangontra lang po dyan mga idol is yung kaalaman or yung kahandaan po natin. So ano ba yung awareness tsaka yung readiness na pwede nating pangontra tungkol sa lindol? Bigyan ko kayo ng senaryo, no? Kunyari nangyari yung sinasabi na the big one. So yung the big one mga idol, kapag nangyari po yun mga idol, yung estimated po no ng P V O C S or ng mga expert kung gaano ba kalakas yun, bigyan ko lang kayo ng ideya, seven point two magnitude na po yun mga idol. Kapag tumama yung magnitude seven point two na lindol mga idol, yung estimated na tao no na maaaring mawala dyan mga idol dito sa Pilipinas is fifty thousand katao mga idol. So hindi pa po dyan kasama yung mga missing mga idol, no, or yung mga injury kasi napakalakas po yan. Hamakin nyo mga idol, ito nga yung sa Myanmar yung nangyari, no, seven point seven. So konti lang ang diferensya, zero point five lang, pero ilan yung mga namatay sa kanila. So ganito po yung senaryo mga idol. Halimbawa, paano ba natin paghandaan yan? Kunyari pamilya kayo or pamilya kayo, isang pamilya. Ipagpalagay natin, dalawang anak, isang tatay, isang nanay. So mostly naman mga idol, kapag gaganyan, yung nanay nasa bahay, yung tatay nasa trabaho, yung anak, pagpalagay natin nasa school, tapos yung isa naman nasa trabaho din. So ganun na lang yung senaryo natin. So kapag nangyari yung seven point two magnitude na lindol, ano ba yung gagawin nyo? Para lang po handa tayo mga idol, no? Dapat meron tayong plan A, plan B, plan C, or mas mainam, meron pang next na plan mga idol, no? Yung gagawin natin. So kapag tumama yung magnitude seven point two earthquake, unang-una natin gagawin dyan, survival mode. So ano ba yung ibig sabihin ng survival mode? Ibig sabihin yan mga idol, iligtas mo yung sarili mo muna. Kasi hindi naman pwedeng isipin mo agad, iligtas mo yung iba or ikaw yung iligtas ng iba. Siyempre, kailangan iligtas mo muna yung sarili mo. Yun yung tinatawag natin na survival mode. Kapag si nanay naiwan sa bahay, tapos yung bahay mo hindi naman affected, huwag kang lumabas ng bahay. Kasi mga idol, kapag seven point two magnitude mga idol ang nangyari, blackout lahat yan. Unang-una, expect mo dyan, walang tubig, walang kuryente, Walang internet. Ibig sabihin, walang communication. Hindi mo makontak ngayon yung family member mo o kahit sino. Sino yung hihingian mo ng tulong. I-blackout nga lahat. Tapos, affected nga kayo lahat. So, survival mode tayo. So, ang gagawin mo dyan mga idol, doon lang kayo no kung saan kayo ngayon. I-orient mo yung mga anak mo at yung family member mo na kung nangyari man yung lindol, huwag kayo lumabas doon kung nasan man ngayon. Kung safe naman kayo doon, doon lang kayo mag-stay sa lugar na yon or sa building na yon. Pero kung hindi safe, lumabas kayo. Maghanap kayo ng safe na lugar. Tapos, doon ka lang muna mag-stay. Antayin mo na dumating yung mga rescuer. Huwag na huwag mong tangkain no, na umalis o hanapin yung family member mo kasi hindi mo alam, baka yung mga daanan, yung kalsada, sira no, or nagiba or gumuho o baka malaglagan ka pa ng mga debris. Kasi mga idol, expect natin yan, meron po yung aftershock. Ibig sabihin ng aftershock, yung kasunod niyan mga idol, no, meron pa yung kasunod na mga lindol. Pero ang tawag doon, aftershock. Malalakas din po yun. So dapat mag-stay ka lang kung safe ka na dyan. So ngayon, i-orient mo yung family member mo na dyan lang kayo mag-stay. Sa school, kung sa mall man nagtatrabaho yung iba mong family member, doon lang kayo mag-stay. Antayin nyo yung mga rescuer. After nyan mga idol, kapag bumalik na yung internet, kuryente, tubig, at meron ng balita, manood kayo ng balita, no? Dapat updated kayo, kaya dapat yung cellphone nyo, meron kayo dapat power bank para hindi po yan lubat. Makapanood kayo ng balita, ma-update kayo. So saka na kayo ngayon maghanapan. So plan A, since maliit yung anak mo, punta kayo doon sa school. Siya yung unahin nyo. Ngayon, pag wala doon, siyempre punta kayo ng barangay, makipag-coordinate kayo, no? Tapos plan B nyo, mas maganda, doon kayo sa mall. Kung nandun nagtatrabaho yung isa mo pang anak. Kasi sa mall mga idol, kompleto doon, no? Andun yung mga necessity natin. Nandun yung mga pagkain. Mas maganda, doon din tayo mag-stay or pumunta. Pero mga idol, kapag gaganyan naman, meron naman yung mga evacuation area, no? Pero pag naka-recover pa yan lahat, saka kayo dadalhin doon. Pero kapag ka on the spot yung lindol, yun ang gagawin natin. Dapat meron tayong plan A, plan B, plan C. Para alam natin, no, kung saan natin hanapin yung family member natin. Hindi tayo magkawatak-watak. Kaya dapat mga idol, paghandaan natin, no, handa tayo at alam natin yung gagawin natin.